Hello guys, magandang araw po. Dito po, punta po tayo dito sa aking maintain na kalamansian guys. Dito po sa Columbio banda. Ito yung ginagawa ko minsan pag wala akong trabaho, kaya bakante. Yan, dito ako guys. Ito talaga kasi gawa, uh, trabaho ko mula pa um, two thousand ten. Tapos nag-project ako dito guys. Kahit walang lupa, magkontrata lang tayo guys. Kasi wala man sariling lupa. Eh, ang mana lang sa amin ni Papang ng parents ko, dapugan lang. Yung lutuan lang talaga. Kaya kailangan nating magsikap para magkaroon ng uh, extra na trabaho guys. Yan, ito po yan guys, yung kalamansian. Yan. Ah. Mag sobra two years na din ito guys. Magti three years na. Ipruningan ko guys kaya para pang December, November, December meron tayong kan, meron naman mga bunga. Medyo mura kasi ngayon, kaya sige lang, kahit, kahit mura, tuloy lang, asikasuhin lang. Nakaraan, medyo napabayaan ko kaya na busy tayo guys. Eh, ngayon, medyo maluwag-luwag ang time natin. Kaya mag linis tayo tsaka mag-pruning. Kaya mataas na. Mataas na guys. Halos na, mataas na masyado. Kaya tanggalin natin yung mga nasa taas. Yan. Tsaka uh, papruningin natin para yung hanggang sa maabot lang. Pwede na. Uh, mahirap din kasi pag mataas, malu, mahinog lang din yung mga bunga sa taas tulad nito guys. Lalo na mura ang kalamansi. Yan, lalo nahinog na yung ibang bunga. Eh, pag mura, minsan mahirap maghanap ng buyer. Pero sige lang, ganun talaga ang buhay. Hindi hindi naman uh, ma-perfect yan. Asikasuhin lang, pabungahin lang ng pabungahin. Salamat po. Please follow po.